So hello guys, bali ayun, welcome back again sa ating channel. At uh, update nga lang pala ito dito sa ating Motorstar, ano, kung saan ayan, tapos na natin siyang maligo anong nakaraan, nalinis na rin natin yung makina. Kahit papano ay nagmutang, na, nagmukhang motor naman. Bali ngayong araw nga pala, so tatanggalin na natin to. Gawa ng bumili ako nitong fuel filter at saka extra hose. So bali kinapos kasi itong hose na binili natin na dalawang roller. Yan. So hindi siya umabot dito sa may fuel tank. And uh, so bobombahan na natin yung kanyang gulong. Okay? So bombahan muna natin. At gamit ko nga pala dito mga boss yung ating uh, portable tire inflator or tire compressor, no, na pwede sa mga motor natin at the same time sa mga sasakyan. So yan. Uh, ilalagay lang natin yung uh, pito niya dito. Then tatakpan, uh, ititread natin, higpitan natin. Ayun. So sana hindi butas itong gulong na to. And syempre, uh, para mapagana natin yan, so kailangan natin itong car jump starter natin. Saksak lang natin yan. Yan. Saksak lang natin. At pwede na natin i-on ito. So on natin. Okay, so pwede na yun. Mga ayun. So meron nga pala tayong uh, recommended na P S I sa bawat gulong natin mga boss. So thirty-three lang yung kailangan nito or yung capacity ng gulong na to. Ayan, para hindi siya matagtag pag sobrang tigas. So pwede na yan. Tanggalin na natin. Ayan. So obserbahan muna natin to kung hindi sisingaw. Ayan. So lahat ng gulong natin mga boss, meron tayong recommended P S I dyan. So dito thirty-three yung kailangan niya, which is na karga naman natin. At next nga pala natin gagawin mga boss, uh, ilalagay na natin yung kanyang fuel hose at yung kanyang uh, fuel filter.
Yun, so tanggalin na natin tong uh, improvised fuel tank natin. Ayan. So, to try natin tong uh, mahabang hose dito. Ayan, so yan kasi yung output niyan. Malinis naman yan sa loob. Gawa nung uh, binalawan natin. Ayan. So, try natin siya dito. Ayan, isiksik natin ang todo para safe. Next. Ayun, so gagapang natin siya dito. Bali, konti lang naman yung kailangan natin. Konti lang naman. Papunta dun sa carb. Ito siya. So, dito natin siya ipapadaan. Yun. Pero before yun, cut muna natin tong matigas na part niya. Ayan. Then, lagyan na natin yung fuel filter. Ayan. Okay na yan. Tapos, ayan siya. So, ito na yung karugtong niya. Ayan, siguro hanggang dito. Cut natin siya. Okay. Okay. So, next. Yan, iwas natin to. Yan, so, okay na siguro siya dyan. And, uh, talian lang natin ng cable tie para hindi siya gumalaw or magpapunta sa side.
Yun. Siyempre, pati yung nandito. Yan, support na to. Tatalian rin natin para safe. Yan, yung sakto lang para hindi nasasakal yung hose natin. Okay. Then, next naman mga boss, lalagyan na natin siya ng gasolina. Ayan. So, lagyan lang natin ng gasolina. Kalahati muna. Siyempre, takpan na rin natin. Ayun. So, okay na mga boss. Nalagyan na natin ng gasolina, ano. So, start na lang natin. Okay na mga boss. So, sa susunod mga boss, hindi ko pa kasi siya ma-road test gawa ng wala pa yung kambyuhan niya doon. So, na-lost thread kasi yung uh, kick shaft niya. Uh, nawalan siya ng spline na upod. So, didiscard ko muna. And baka sa susunod, ayusin muna natin yung mga electrical wirings niya na yan. Yung mga nangalawang, so tatanggalin natin yan. At itong kanyang caliper. So lahat-lahat sa susunod. Step by step, unti-unti lang para ayun. If ever man na gusto nyo siyang sundin or gayahin, magkaroon kayo ng idea. Bali hanggang dito na lang siguro mga boss. So sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.